What's up, mga kahiwa? For today's video, guys, ay mamamalengke tayo, mamimili tayo ng mga gulay at prutas at mga pangangailangan sa ating bahay. So samahan nyo ako, guys, maglibot-libot sa pamilihan. Tara na, guys! Dito tayo, guys, bibili tayo ng potato. Kasi yung potato ang pinakapaborito nila, guys. So mamimili tayo, guys. Pipiliin natin yung, oh, may kamote pa pala dyan, guys. Pero meron akong kamote na tanim, so hindi ko na kailangan bumili. Ayan, mamimili tayo ng magandang potato. Mukhang luma na yung potato, pero pipiliin na lang natin, guys. So, ito na, guys, mamimili na tayo ng magandang potato, yung hindi bulok. Ayan. Mukhang matagal na tong potato na to. Saan ba galing kayang potato na to? Ba't ganito na ka? Parang lumang-luma na siya, guys. Oh, di ba? Pero kailangan kong bumili kasi yan ang gusto nila, guys. Last week kasi nakalimutan kong bumili. So ngayon, bibili tayo. Gagawin nating French fries. Yummy! So maglilibot-libot tayo, guys. Meron dito yung organic na food. Ayan, guys, mga organic. Sobrang mahal niyan, guys. Pero yan ang gusto nila, guys. Yung boss ko, gusto niya yung mga organic. Ayan. Ayan yung organic. Hanap-hanap pa tayo, guys, ng ating mabibili. Mukhang may gustong bilhin ako, guys. Bibili ako ng ano, pansit. Yun ang lulutuin ko. Ayan. Pansit. Ito. Ito yung magandang klase ng pansit. Ayan, guys. Bibili tayo. Ayan, lakad-lakad tayo at maghahanap na naman tayo ng anong mabibili. Ayun, ayun, parang gusto ko yung nakikita kong saging. Ayan, hanap ako ng saging. Ayan, guys, saging, saging. Sino bang mahilig sa saging dyan, guys? Alam niyo ba, guys, yung saging na malaki, hindi masyadong masarap. Masarap yung maliliit, kaso wala silang maliliit. Ay, meron silang maliit dito pero mukhang ano pa, hilaw pa. So, bibili na lang tayo nitong saging. Dole ang pangalan ng saging. Made in Philippines to sigurado, guys. Kasi ang alam ko na factory ng saging doon ay Dole. Dole. Ayan, guys.
So, ayan. Libot-libot lang tayo sa supermarket at isipin natin ano pa yung mga bibilhin natin, guys. I think kailangan kong bumili ng kamatis. Ayan, kasi ubos na yung kamatis. Ayun, tingnan yung cucumber nila, guys. Oh, ang lalaki, pero parang mukhang luma na. May nahihinog na yata. Ayan, oh. So, mamimili tayo, guys, ng magandang kamatis. Kasi kailangan ko lagi yung kamatis kapag nagluluto ako ng soup. Nilalagyan ko ng kamatis yung soup. Ayan. Bibili lang tayo ng mga ilang piraso lang, guys, for 1 week na budget. Kasi every week naman ako namimili ng kailangan namin. Ayan, guys. Ilang beses na ako, guys, nagtanim ng kamatis sa bahay. Kaso nga lang, lumalaki naman sila. Tapos, ayun, namamatay naman. So, parang hindi maganda yung ano, yung lupa kasi sobrang tigas. So, kaya bibili na lang tayo, guys, ng kamatis. So, ayan, I think tama na yan, guys. Sakto na yan for 1 week na budget. Hanap naman tayo ng ibang mabibili natin. Ayan, parang marami na yung nabili kong gulay. So, lakad, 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 lakad naman tayo, guys. Dito tayo sa prutasan. Ang mamahal ng prutas, guys. Ayan. Tapos minsan yung mga alaga ko, napakapili nila ng ano, ng prutas. May gusto lang talaga silang prutas. Kaya yun lang yung lagi kong binibili. Gustong gusto nila yung grapes, di kaya yung ano, blueberry. Pero yung blueberry, my God, sobrang mahal. Tapos ilang piraso lang ang laman. So, bibili ako nitong grapes. Ayan, guys. So, guys, pagpapatuloy na lang natin yung ating video. Bye-bye! Thank you!